Ito tindahan namin guys. Ikot na lang akong ganyan. So, konti na lang laman. Nahilo ako. Yan. Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So, ayan guys. Ngayon ay November 7, Thursday. So, 2 ano na? 2:33 ng hapon. Medyo hindi lang klaro dito, no? Yan, 2:33. Yon. So, yun guys. So, share ko lang guys, no, kung ano ba yung mga reason kung bakit nalulugi o nagsasara ang isang tindahan. So, syempre, madaming reason guys. Sobrang dami talaga, di ba? So, una dyan yung mismanagement ng tindahan. At ano ba yung mga paano mo nami-mismanage yung tindahan mo, yung di ka laging nagbubukas ng tindahan, bukas sara, bukas sara ka. So, yung isip ng customer mo laging sinasabi, ay sarado naman doon. O, di ba? Imbis na bukas ka, sarado pa din yung isip nila. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun. Tapos, aside doon guys, di ba? Yung mga hindi ka naglilista. Kung ano yung wala, hindi mo nililista. Kaya pag bumalik ang customer, sabi mo wala. Tapos di mo pa rin nilista, bumalik ulit, di ka pa rin, dahil di mo nga nilista, di mo nabili, di ba? Nag-grocery ka na, di mo pa rin nabili. So, <laughs> ayun. Tapos, syempre guys, doon sa pag-inventory mo, malalaman mo kung ano yung mga fast-moving at saka, di ba, mga slow-moving item. Yan. So, aside doon guys, yung hindi ka naglilinis ng tindahan mo. Syempre din, yan guys, maliit na bagay lang yan, pero malaki impact niyan sa customer kasi, di ba, sino ba naman gustong bumili sa isang tindahan na madumi, di ba? Yung madumi yung paligid, madaming basura, mabaho, o di ba? Dapat lagi tayong naglilinis. Lalo na dito sa amin guys, madaming aso. Kailangan every ano, dyan sa umaga, eh, inaanuhan ko yan, nililinisan dyan sa labas. Hindi man araw-araw, pero pag kita kong madumi, di ba? Linis talaga guys. Ano pa ba? So, yung, ano pa ba? <laughs> Minilista ko dito eh. <laughs> Yung, di ba? Yung masungit ka sa customer mo. Huwag ka masungit. Huwag kang ganyan. Dapat friendly ka lang. Kasi pag masungit ka, maldita ka na, di ba? Nagpabarya lang, ayaw mo na, sinungitan mo na agad, di ba? Sayang naman si customer, di ba? Ibis na bumili pa sa'yo, nagtry lang ni isang beses, sinungitan mo na, eh wala na, di na umulit, di ba? Nadala. Yan, so, madaming reason guys. Aside pa dun guys, yung kuha ka ng kuha sa tindahan, di ba, na hindi natin nililista, hindi natin binabayaran. Talagang kailangan, pag kumuha, lista natin, bayaran. Yan. So, sa akin naman guys, sa amin naman, yung asawa ko naman may trabaho ko, lahat ng sahod niya, punta sa amin din. Dito lang din. So, minsan pinapahinga ko lang ng ilang araw sa ATM niya. <laughs> Tapos, pinapatransfer ko na. O, di ba? <laughs> Wais tayo, no? Dapat ganon. So, mabait naman ang ating Diyosawa. Ayan. So, yung aside dun guys, yung nagpapautang tayo na Hindi makapal yung mukha natin sa paniningil. Dapat pag nagpautang tayo, dapat tayo ang hindi nahihiya, no? Kasi minsan tayo na yung nahihiya maningil, no? Ako hindi naman ako ganyan. Pag ako talaga na may pinautang, singil agad yan. Naniningil agad ako. Kaya lang, syempre, na-experience ko yung hirap talaga sa paniningil. Maabot ng ilang buwan. Awa ng Diyos, pag <laughs> pinapabarangay mo, sasabihin mo, papabarangay kita, yun, nagbabayad naman. Kaya minsan nadadala sa panakot, diba? So, try nyo yan, guys. <laughs> Effective naman. So, minsan may time din na sobrang visit na visit ko. Bago ko pa ipabarangay, nagpo-post na ako sa Facebook, no? Sabi ko, <laughs> ay, yung nag-ano ako, naniningil ako, nagsasabi ako doon, baka hindi kayo nagbabayad, diba? O, nadadala naman na nababasa nila kasi yung mga customer ko dito, guys, friend ko sa FB. O, diba? Diba? Effective yun. <laughs> Ayan. So, yung aside dun guys, yung mataas ka magtinda, no? Mataas yung presyo nyo. Huwag ganon. So, dapat yung price natin. So, kung gusto nyo, sa Maynila kasi guys, ang starting ng ano nila, 20% up talaga yan guys. Pero sa atin guys na, sa akin, ay, bahala na kayo sa inyo. <laughs> Sa akin guys, start ako guys, meron akong 10% yung matataas na yung presyo. Like yung sa mga dilata na mamahalin, like yung mga malalaking dilata, di ba, yung mga Hokkaido, ganun, malalaki. 10% lang ako dyan. Pero yung mga chichirya, kasi may mga chichirya naman tayo mga mura lang, like 7 pesos, di ba? Ano lang ako dyan, mga siguro 15%, ganyan. 15%, ay hindi pala, 20% up. Like yung sa presyo ng ano, like price na 22, yung malalaking chichirya, 22, di ba? Pinapatungan ko yan guys ng 4 or 3, ganyan. Maganda kung yung patong natin sa mga paninda natin sakto lang, hindi masyadong mataas kasi aanhin naman natin yung mataas kung matagal naman, di ba? Kung, di ba? So mas maganda kahit mababa yung paninda, mabilis ang ikot, makakapamili tayo ulit, di ba? O mabilis din yung pera, o di ba? <laughs> So ito pa guys, no? Yung mga may nag-umuupa kasi, di ba, yung mga tindahan, talagang mataas yung upa nila, tapos yung lugar naman hindi ganun katao. May matao man pero sobrang dami namang mga tindahan, nakakakompetensya, 'di ba? Mahirap yung ganun. Tapos ang taas ng yung upa nila, mas mataas pa yung upa nila dun sa kinikita nila. Talagang mahirap yung ganun. Tapos aside dun guys, yung mga tindahan na ang puhunan ay galing din sa utang kasi minsan sobrang taas din ng patong, sobrang taas din ng ano tubo ng pautang, tapos di nga din ganun ka lakas ka benta yung tindahan, di ba? Yun talaga yun. So, meron naman ding iba guys na talagang magaling mag-manage kahit utang yung kanilang tindahan, utang yung puhunan sa tindahan, pero magaling sila mag-manage, ay na ano nila, di ba? Na napapalago nila ang kanilang tindahan. So, minsan kasi nakadepende na rin yan sa atin eh, kung paano natin i-handle yung ating negosyo, ating tindahan, di ba? Nasa atin na yun. So, yung dapat yung mga the usual na ginagawa ng isang tindahan, di ba? Gumising maaga, gano'n. Para Una pa lang, ikaw na nagbukas din, nakakabenta ka na umaga pa lang. Pero ako guys, <laughs> huwag niyo akong gayahin kasi minsan gumigising ako minsan na, ano na, 7, 8. May time pa 9 pag Sabado Linggo. O, diba? Sayang din yung benta. Pero thankful lang natin mga ibang kapitbahay kasi talaga sa kanila pupunta yung mga dating customer na maaga pa't alam na sarado ako. Talaga pumupunta sa ibang tindahan. So, yan. So, ano pa ba guys? Yung ano pa guys, ito napakalakas ng impact nito guys, yung bisyo. Pag may bisyo ka talaga, no? Sugal, inom, sigarilyo, yung asawa mo, like ganyan, di ba? Or mga pamilya mo, di ba? Mga anak mo, may ganyan. Talagang mahirap magtindahan ng ganun. Buti wag na lang magtindahan kasi sa kanila na din mapupunta, wala din. Nag-effort ka, naghirap ka kasi gusto mo ngang umayos ang buhay ninyo, pero may mga ano din kamag-anak mo na ida-down ka, di ba? Parang di ka tutulungan, parang walang support sa ginagawa mong negosyo. Wala din nangyayari, di ba? Kasi ang dami kong nababasa mga ganyan, ano, kahit yung hindi naman niya, ay like, kamag-anak lang niya, tapos nasa isang bahay, di ba? Tapos minsan, ano, umaalis sila, tapos nasa kanilang tindahan, pero binubuksan pa din, di ba? Grabe, grabe talaga yung ganun. Walang respect. Talagang buti wag nang magtindahan ng ganun kasi mahirap, no? Ano pa ba? So, sobrang daming reason kung bakit, di ba? Sobrang dami talaga. So, ano lang, talagang kailangan maayos mong mamamanage yung inyong tindahan, di ba? Mag-grocery kung wala nang stocks, maglista, di ba? Para pag wala, bili, andyan pa din yung customer, di ba? E di yung nandyan customer mo at bibili, wala ka pa din, di. Wala na, wala na <laughs> babalik sa iyo. So, yung parang, basta, ganun lang guys, di ba? Mga simpleng bagay, di ba simple yun, no? Grabe na yun eh. <laughs> Malaki impact yun. Tsaka yung mga ano siguro guys, yung mga tinda-tinda lang na parang wala lang, di ba? Yung hindi talaga focus. Yun. So, dapat talaga focus sa tindahan. Kung gusto mong kumita. Yun. So, medyo mahaba na ata ang aking video guys. Ano oras na ba? 2:42 na po guys ng hapon. Ayun. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Sabi na natutunan kayo ano? Meron nga ba? <laughs> So, yun lamang guys. Bye-bye.